Ayan, so ayan mga boss, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan. So, yun, alis po kami ngayon nila Mariel, tsaka ni Theodore. Ayan. Theo, say hi! Say hi! <laughs> Ayan, nilagnat si Theodore kahapon at saka kagabi. Pero ngayon, medyo okay na. Ayan. Uso yung mga ano ngayon, mga boss, dengue. Ayan. Kaya, yung may mga bata dyan, mag-ingat kayo. Yan. Alagaan niyo mabuti anak niyo kasi uso ngayon yung dengue. Yan. So, bali, si Mariel ay, ano, tawag doon?
Nakasahod na tayo, guys. <laughs> Igo-grocery namin si Theodore, tas gatas, diaper.
Ayan, bili kami ng diaper, mga boss. Tsaka ako naman, bukas pa yung sahod ko. Ayan. Extra, extra. Kaya, ngayon lang ulit kami nakapag-bonding. Theo!
Yung sahod ni Boss Tipi naman ay bibili ng bigas bukas.
Say hi!
Hi!
Say bukas! Ayan, maano yung mata ko, mga boss, kasi kanina, grabe yung init. Yun, sumakit sa init. Oh, lagi. Wala yung ano ko, yung mata ko. Tsaka ganun din yung papa ni Mariel, namumula yung mata kasi nag-welding kami maghapon. Ayan. So hindi ko pa na-vlog yung trabaho namin doon. Siguro bukas, mga boss. Ayan, so may pupuntahan muna kami ngayon. Ayan, pabili ah.
Ay, di mo. This one? This one na lang kay nakapak.
Ato pa.
Down. Get two hands.
Frequency 18092, 18092, please proceed to customer service.
Nakadalawa agad. Yakult. Yakult.
Ay, Yakult.
Parang man Yakult.
Come here, ready, Mama, oh. Yan guys, dito tayo sa mga dilata kasi minsan yung ulam sa bahay is mga ginataan na mga gulay din. Hindi kumakain ng ganun si Theodore. Kailangan pilitin. Kaya ito yung mga gusto niya na dilata na inuulam namin nung may tindahan pa kami. Kaya bibilhan ko din siya. Kasi para makakain siya ng maayos sa bahay. Ayan. What is in the cart?
Didi, didi, didi ba?
This one?
Coco Crunch. Snacks ni Theodore.
This one.
May-ada na nga dito.
Iba-iba man na itong flavor.
Oo. Sige.
Put this one. Opo.
Mga snacks ni Theodore.
Amo ini tag 99. Here. No, up.
<laughs>
Small. Oo. Opo. Up.
Yan, yun. May toothbrush ka?
Si Theodore. Theo, what will you say to Mama? Huh? Thank you. Po? Opo.
Oh. Ayaw, mababari.
Si Tipin, nagkaon. Theo. What will you say to Mommy? What will you say to Mommy? Kiss Mommy. What will you say again? Here. What will you say? Thank you. Welcome. What will you say to Papa? Uy, bayad na. What will you say to Papa?
Here. Itong beef shawarma fries. For takeout ko yan. Oh no! Tiran.
Bye.
What do you want?
Bye.
Look the camera. What do you want?
Bye.
Fries? <laughs> Aro maanay money, Papa. Pira, how much?
Tagi 5.
Fries. Hi guys! Nakauwi na kami sa bahay katapos namin mag-grocery at si Theodore ay parang may sinat siya ng konti. Mainit siya ng konti ngayon. Yung lagnat niya sa gabi lang umaatake. Yan si Mama. Makaon na! Ah, malapit na yung birthday ni Mama. Next week.
Walang birthday.
Ay, next week. Sabado ano? Sabado. Birthday ni Mama. Sakto, day off ko niyan. Nakauwi lang ako ngayon dahil sabi ko magche-check ako kay Theodore kasi pag bumalik yung lagnat ni Theo, ipapacheck up ko bukas. Pag tumaas yung lagnat niya hanggang mamaya. Kaya nakauwi ako ngayon. Pero yung day off ko is next week pa. Kaya nandito ako sa bahay ngayon. At, yan. Nagbili ng tuba si Papa. Diharyo nila ni Boss Tepin. Si Boss Tepin po pala, meron siyang work din. Parating kasama niya is si Papa. Nagle-labor siya doon. At meron kami ditong kinilaw. Ayan. Wala sa mood si Theo mag-vlog kasi nga sama yung pakiramdam niya. Kahit saging, ayaw niyang kumain. Meron ditong saging. Ayaw niyang kumain. Pero napilit ko siyang pakainin ng kanin, kaya ayaw. Theo, say hi muna. What will you say to Mama? I buy you a Chuckie.
Bye.
What will you say?
Bye, Uncle Sharon.
Oh, what will you say to Mommy?
Thank you.
Welcome. Kiss ni Mommy. Kiss ni Mommy. I love you.
Love you.
Sobrang tuwa ni Theo kasi siya yung nagpupupulot doon. <laughs> Dilat na dilat yung mata ng isang pamangkin ko. Kasi nagsasalita ko sa cellphone. Eh, smile, smile.
Hi, ang kamot.
Say hi. Say hi.
Ang kamot.
Say hi. Say hi.
Hi.
Say hi, Say hi.
Say hi. Hi. Sige na. Pag-hi.
Hi. Mataba din siya kagaya ni Theodore pa ng baby. Ikaw, smile.
Smile, smile.
Smile ka muna. Sige. Sige, oh, sala. <laughs> Wala siyang ngipin sa harap. <laughs> Si Mama, isa lang yung ngipin sa harap.
Ayan guys, gamit na gamit yung TV namin. Yung TV namin sa Cebu. Ayan, si Roman yung nanonood ngayon kasi si Theodore wala sa mood. Nandun lang kay papa niya. At eto na yung mga pinamili namin. Ayan. Yung first sahod natin doon sa trabaho ko. Pero kalahati pa lang na sahod kasi hindi pa naman ako nag 1 month doon. Ayan. Madami din yung nabili ko. Hoy! Snack mo ini ha. Snack. Pati si Roman. Binilhan ko ng snack niya. Kasi iba lang yung kay Theodore. Kasi si Theodore hindi naman mahilig sa matamis na mga biskwit. Tapos gatas. Ito, pakita ko. Yung mga snack na kilala ni Theodore. Skyflakes, yan yung ano, gustong-gusto niya. Kasi hindi matamis. Hala ka, hindi ba ako maka-copyright nito? Nakikita. Yan, mga dilata. Kasi ito yung kay Roman. Yung mga sabon nandoon. Yan, hindi pa ako nakabalik sa trabaho, guys. So, wala pa kaming ligo ni Theodore dahil na nilagnat kagabi si Theodore. Yung lagnat niya, sa gabi lang umaatake. Kagabi, galing namin sa pamimili is nilagnat si Theodore. Kaya ayan. Baka daw may pilay. Kaya mamaya papahilot ko siya. Karingasa, oy! <laughs> Baka kasi daw may pilay, kaya hindi ako muna bumalik sa trabaho kasi ipapahilot ko muna. Kung walang problema sa ano, papacheck up na namin kasi uso yung dengue dito. Sa Catmon may bata na ano, namatay. So ayun, konting ano, para magpapaalam ako doon sa amo ko kung pwede ako makapag-vlog doon sa mga ginagawa ko. Magpapaalam ako kasi para makapag-upload kami. Kasi si Boss Stephen hindi masyadong nagba-vlog dahil nga yung trabaho niya is nagli-labor lang siya sa kay Papa. Tas yung amo nila is nandyan. Ay, yung salamin! Baa! Ayaw. <laughs> Kaya hindi siya makapag-vlog doon ng ano, araw-araw. Kaya ako na lang, baka pumayag yung amo ko doon yung makapag-vlog ako kasi nagluluto ako doon. Pero nanonood na lang ako sa YouTube kahit hindi ko alam yung mga pinapaluto sa akin. <laughs> Ayan si Theodore. Say hi, Theo! Wala nang yayay? Wala na? Nayayay si Theo kagabi. Man, same kami ng damit. <laughs> Ayawan pa ah. Say bye-bye! Bye-bye!
TV.